Tiniyak ni Defense Secretary Gilberto Teodoro Junior na aktibong kumikilos ang Task Force El Niño at mga Local Disaster Risk Reduction and Management Council na pigilan ang epekto ng El Niño sa bansa. Sa naging uh, ikalawang pagpupulong ng Task Force sa Camp Aguinaldo, sinabi ni Interior Undersecretary Mario Iringan na nakaalerto na ang mga regional director at mga local D R R M Cs para sa kanilang response efforts. Ito'y matapos sumang-ayon ang D I L G sa naging posisyon ni Teodoro na i-align ang mga lokal na pamahalaan pati na rin ang mga D R R M C sa provincial at city level sa whole of government approach ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior upang maiwasan ang epekto ng tagtuyot. Binigyan diin ng Defense Secretary na ang mga pagsisikap ng task force ay mag-i-streamline sa pagtugon ng national government sa El Niño at sinabing nais ng Pangulo na tumuon sa systematic, holistic at results-driven interventions.
Lumagda ng limang taong Memorandum of Agreement ang Department of Agriculture at International Rice Research Institute para palakasin ang produksyon ng bigas sa Pilipinas. Layon po ng nasabing partnership na mapahusay ang ani, mabawasan ang gastos at pagkalugi pagkatapos ng ani at gawing mas epektibo ang marketing ng produkto. Ang M O U ang mag-uutos sa parehong ahensya na pahusayin ang extension services at kapasidad ng mga pampublikong institusyon na magpapatibay ng farm technology. Ang D A ay magsasagawa ng research para sa development projects, katuwang ang I R R I para matiyak ang sustainability, mechanism at epektibong utilization ng mga output.